Ayan o. Barangay Pasiagon. Ayan, nasa Barangay Pasiagon na tayo mga amigo. Continue tayo sa ating travel mga amigo, no? Andito pa rin tayo sa Barangay Pasiagon. Ayan, shoutout na lang sa mga taga rito. At ito mga amigo yung barangay na sikat dito sa bayan ng Placer. Yes, kasi maraming beach resort kasi dito mga lodi. Kaya ito, subaybayan nyo yung ating gala dito para makita nyo, no? At kagandahan lang dito mga lodi pag dito kayo naligo kasi parang palani lang itong barangay na to mga lodi. Yan, makikita nyo mamaya sa tabing baybayin, ano? Kasi gagala tayo doon at syempre madadaanan natin yung mga beach resort dito. Ayan, isa-isahin natin kung ano yung mga pangalan nila at kung gusto nyo maligo at malapit lang kayo dito sa bayan ng Placer. Yan, punta kayo dito sa Barangay Pasiagon. Yan, kasi maganda dito maligo mga lodi. Kung pupunta ka pa sa Palani, anak ko, layo doon. So, kung doon lang naman, dito ka na kasi hindi naman magkalayo yung ano, yung ganda nila, no? Yan, kaya lang ang problema nga lang dito mga amigo ay yung kalsada dito malubak. Kaya pag pumunta ka dito, dahan-dahan lang yung takbo. Takbong gwapo lang mga amigo. Pagdating natin dyan sa unahan mga lodi, kakaliwa tayo. O, kakaliwa, kakanan pala, no? Yan, kanan tayo. Kasi andito yung mga beach resort. Yan, no? Yan, shout out na lang sa andito ngayon. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog. I-shoutout kita mga amigo. Problema lang dito mga amigo yung kalsada, no? Pero kung matino lang yung gumagawa, agoy Rodi, maganda sana lahat ng kalsada natin sa buong Masbate. Kaya lang problema, pag gumagawa sila ng kalsada, tinitipid ang budget mga amigo. Yan, kasi paano sila magkakaroon ng kickback kung hindi nila titipidin yung budget, <laughs> agoy Rodi. So pagdating dito, ayan no, Niñas Beach Resort. Yan, unang bungad natin, ano? Ito yung Niñas. At dito pa, Virginia Beach Resort mga lodi. Wow, lupit, magkadikit lang. So tuloy-tuloy lang tayo. Marami pa tayong makikita dyan sa unahan mga amigo. Ayan o. So kung napapansin nyo, talagang madahan lang yung ating takbo mga amigo kasi masakit sa itlog, kakauntol-untol lang atong dalagan. <laughs> Agoy. So dito mga lodi, Island View Beach Resort. Agoy. Wow, ang ganda. Ang dami na tayo nadaanan. Tatlo na nadaanan natin. At syempre pagdating natin dun sa dulo, marami pa dyan mga amigo. Yan, kaya kung gusto nyo maligo sa dagat at naghahanap kayo, dito kayo pumunta sa Barangay Pasiagon kasi maraming magagandang resort dito mga amigo.
Ayan, no, at syempre binabalik-balikan natin dito kasi nga maganda. Kaya lang, mas lalong gaganda to kung aayusin yung kalsada. No, kasi yung kalsada kasi dito mga amigo, lubak-lubak. Ayan, mabalod. Hindi man taga-balod pero mabalod ang barangay Pasiagon. <laughs> Ayan, no. Kasi kung matino lang talaga yung gumagawa, ay magiging maayos lahat ng kalsada sa Masbate mga lodi. Nga pala, habang nagta-travel tayo, no, shoutout muna sa aton mga amigo dyan. Ayan, shoutout kay Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida at kay Roald Jesus Vlog. At syempre kay Yena Tagianan, Miguel Grotas, yan, mega shoutout. Sa mga taga Ticao at Burias, mega shoutout na rin sa inyo mga amigo, no? At sa mga sumuporta kay DodzkieMotovlog. Ayan, Hayahay Beach Resort. Kita nyo, may hayahay pala dito mga amigo. Yan, thank you, thank you pala na marami sa mga sumuporta, no? Sa ating Facebook at syempre sa ating YouTube channel. Yan, thank you na marami mga amigo. At nga pala, shoutout nga pala kay Mylene Munoz sa mga naghahanap pala ng gown na pwede rentahan mga amigo. Ayan, PM nyo to si Mylene Munoz. Nagpaparenta siya ng mga magagandang gown. Ayan, saan sulok ka man dito sa Masbate, free deliver pa siya mga amigo. Ayan, kahit malayo ka, pupuntahan ka, basta mag-PM ka lang. Wow, lupit. <laughs> Nasa plaza na tayo. <laughs> Ayan, shoutout na lang sa inyo, no? Kung gusto niyo pa shoutout, comment below para sa next vlog Asia. Shoutout kita. At kung bago ka pa na sa akin channel, ay welcome na welcome ka. At huwag mong kalimutan na mag-follow at mag-subscribe kasi lagalag tayo dito sa Masbate mga amigo. Ayan o, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mag-follow at mag-subscribe, ano? Para lagi-lagi tayong magkakasama. At nga pala, shoutout nga pala kay Jerry Kiskis at kay Ka-Alert. Ayan, shoutout sa iyo buddy. At syempre kay Jojo Amante Alba, mega shoutout kay Joel Fuentes. Ayan, Fuentes family, mega mega shoutout sa inyo. Ayan, continue tayo mga lodi at huwag nyo kalimutan pala na i-share yung ating video, no? Para naman makita ng ating mga kababayang nasa malayo yung lugar kung saan sila isinilang. Ayan, no? Ayan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Pasiagon. Nandito tayo gumagala ngayon mga amigo. At syempre maganda yung panahon ngayon, ano? Mainit pero wag lang tayo ulanin kasi mahirap mag-travel, mahirap gumala pag maulan mga amigo. Ayan, no? Yan, subaybayan nyo na lang yung ating video para makita natin kung ano yung mga kaganapan dito sa Barangay Pasiagon mga amigo. Ang karamihan dito puro bakod, ano? <laughs> Puro bakod yung nakikita natin. Ayan, napakaswerte nang nagkaroon ng property sa tabing baybayin mga lodi. At dito, Sukasa Isabela. Ayan, no? Resort din yan mga amigo. Maganda rin dyan kasi maraming swimming pool dyan. Wow, mamaya baka makapasyal tayo dyan. At dito, mag-rides na lang muna tayo para makita pa natin, no? Makita pa natin kung ano yung mga kaganapan dito.
Kaya lang medyo madalang ngayon ang tao mga amigo. No, madalang yung mga naliligo. Yan. Wow, ang ganda dito. So, maraming mapagano dito, mapagtambayan sa Barangay Pasiagon. Pwede kayong mamili lang mga amigo. Pwede kayong mag-check-in dito. Kasi talagang maganda rin dito sa Barangay Pasiagon. Kaya lang, ang problema lang dito yung kalsada nila, no? Medyo bako-bako mga amigo. Kaya takbong gwapo lang tayo dito. Hindi tayo pwede magpabilis. Wow. Dito, may ano rin dito. Kita nyo naman. Ayan, no? Wow. Lumayan Camp Seaside. Oh, ha? Marami kayong mapagpilian kung saan nyo gusto tumambay. No? Ayan, no? Maraming cottage na dito. Wow, ganda ah. Kita nyo naman mga amigo. Kaya ano pa inaantay nyo? Gusto nyo gumala? Punta kayo dito sa Barangay Pasiagon. Wow, maganda yung area dito kasi puro nyug na oh. Wow, at dito, yan. So dito muna mga lodi. Dito tayo muna papasok para makita natin yung tabing baybayin. At dito, ito yung Puesta del Sol Plaza. Wow, andito na mga lodi yung detalye nila. At dito, meron na naligo. Ayan oh, marami sila ate. Shoutout nila sa kanila. At ito na yung matatanaw mo mga amigo pag nasa tabing baybayin ka na ng Pasiagon. Wow, ang lupit talaga oh, ang linis. Parang Palani lang mga lodi. Yan nga yung sinasabi ko sa inyo. Pupunta lang naman kayo Palani, dito na kayo sa Placer, no? Kung malapit kayo dito sa Placer, pero kung malayo kayo dito sa <laughs> Placer, tas malapit lang naman kayo sa Palani, doon na kayo. <laughs> Pero kung gusto nyo sadyain talaga, eh, pwede naman. Ayan o, ang linis talaga ng tubig, linis ng dagat, at syempre ng tabing baybayin. Ayan o, ganda. Kita nyo naman. Oh ha. So, paano mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video kasi medyo mahaba na yung ating kwento. Ayan, pakishare na lang yung ating video, ano?
So, paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!